Sir, my, my next question is that, sa mga episodes po sa season one, ano po yung Miss Gelli, Sir Wilbert, ano yung pinakatumatak sa inyo?
Ako na muna. Actually, lahat po ito, no? Wala po akong pinipili. Lahat po ng season, ah, lahat po ng story, no? Lahat po iba-iba, no? Lahat po talaga sila, no? Ah, wala po akong mapili, no? Ah, so lahat ng mga storya, iba't iba, no? Gaya ng sabi ko kanina, iba't ibang dina, yung pong iba, yung mga kababayan natin, iba-iba yung mga hamon na hinaharap nila, no? Yung patuloy silang nakikibaka yung sa mga hamon sa buhay. In fact, kahit ngayon, alam natin, meron po talagang mga nandyan na patuloy na nakikibaka sa mga hamon sa buhay. So wala po akong mapili talaga eh, na, na season. No? In fact, iniisip ko nga, no, kung ano ba yung pinakakwento, no, na pwede kong ma, maano. Pero meron, may upcoming isang story na tingin ko yun yung mas pinakaano. Pero hindi ko pa yata pwedeng masabi.
Secret, surprise.
<laughs> Hindi ko pa pwedeng masabi, no? Pero para sa akin siguro yun, no? Pero sa ngayon, lahat ng storyang ito, no, talagang wala akong mapili, no? Yung, yung tumatak talaga sa akin, yung pong dinadaanan, dinaraanan ng ating mga kababayan, yung mga paghihirap nila, yung mga pagtitiis, no? A- ako, tumatatak sa isip ko, no, na napakabait pala ng ating mga kababayan, yung mga Filipinos, tayong lahat, no? Tiis-tiis na lang, yun ang lagi ko naririnig eh.
Oo nga.
Tiis-tiis na lang, tiis-tiis na lang, yung, hindi, pwede na, pwede na, okay lang.
We don't know what we're worth.
Mas mabuti nga, eh, nabigyan pa tayo. Ganun eh, ganung mindset eh. So, para sa akin, yan ang talagang tumatak at humanga sa akin, yung pong resiliency ng ating mga kababayan sa kabila ng lahat ng mga paghamon at mga pagsubok na hinaharap nila, nagagawa pa rin nilang tumawa. No? Nagagawa pa nilang sabihin na tiis-tiis na lang tayo, talagang ganyan ang buhay. So yan po yung talagang, more than anything else, more than the stories, siguro yun yung tumatak sa akin, yung pong, ah, resiliency ng ating mga kababayan.
For me, um, tama, I agree with you, no? Yung parang nag, umabot na tayo sa puntong natuwa na lang na binigyan ng ano, ayuda. Tuwang-tuwa na. Okay na tayo. Yun na yun. Parang, parang hindi na naisip na pwede pang humingi kasi we, sabi nga niya, we deserve. Saka sasabi niya, na-imbibe ko na tuloy, we deserve better. Eh, totoo naman talaga, di ba? If you don't ask for it, if you don't demand it, you won't get it. And as Filipinos, parang we're, we're just happy na ay, oh, kahit pa paano natulungan, okay na yan. Hindi eh, pwede pa more eh. Kasi that's why we have a government, right? Na talagang Dahil kay Manoy, kung ano-ano tuloy naiisip ko in life. But anyway, ang mga favorite kong, hindi ko gagawin ever.
Baka kumandidato na rin si Jelly. <laughs>
<laughs> Ang mga favorite episode ko, yung mga episode namin tungkol sa mga ina, yung mga ina, yung mga female farmers, ah, na talagang ngayon, kon-, parang pag inisip mo, mas marami na ngayong female farmers than male farmers pala. Or if not, kung hindi mas marami, equal o halos, basta't marami ng female farmers na talagang pinaglalaban nila ang kanilang ginagawa. Kaya lang, hirap na hirap sila sa buhay, tuloy yung mga anak nila, ayaw nang mag-farm. Eh, hindi ba yun naman talagang pangunahing mga produkto nating pinoproduce? Bigas, asukal, pero wala. Ayaw na natin. Ayaw na ng mga kabataan mag-farm. Next, yung mga, yung kwento ng, ah, mga weavers sa Mindanao na eh, yung mga produktong pinoproduce nila at ginagawa nila, nabibenta natin sa iba't ibang parte ng mundo, pero hindi natin napopromote. Bakit kaya? Ang hirap. Eh, ang ganda, ang ganda, that's, it's art. It's art, and it's something that we should be proud of, but we're not all aware of it. Tapos, or if not, it's not easily available. And why isn't it, right? Tas next, um, syempre hindi ko makalimutan yung mga batang inaabot ng dalawang oras, tatlong oras, makapasok lang sa eskwela. Yung, yung tinatahak nilang danger, dangerous places just to get to school. That's a basic thing.
Yeah, yeah. Oo.
Why do they have to, bakit kailangan halos ano, pahal, mag, ma-endanger sila para lang makarating sila sa eskwela at araw-araw nila itong tinatahak?
Madaling araw.
Madaling araw sila umaalis ng bahay. Pagdating nila sa eskwela, gutom na gutom na sila kasi dalawang oras na silang naglalakad. I mean, can, can you imagine? This is very basic, and why can't we, prov-, well, why can't the powers that be provide that for that for the children? Eh, it's basic and it's, it's there. Ka-, pa, ano yan eh? Nasa Constitution ba yun o sa preamble? Ano ba? Nasa ba yun?
Oh, yeah. Oh, basic rights yan.
<laughs> Basta nandun yun, basic right yun, na kailangan makapag-aral sila, m-, tumira sila sa isang maayos na, na komunidad.
Human rights.
Di ba basic yun? Ba't wala? Yun na nga, we must demand better.
Yeah.
Ayun na nga.
Walang nagre-reklamo kasi.
Hi, good afternoon.
Ay, let's proceed. Yes, ma'am.
Good afternoon. I'm Kate Adahar from Rappler Filipino dot com. Yung question ko po, sir, ano po yung learning nyo as a host from season one?
Namatay po yung mic nyo.
Ay, ay, pala yun.
Yeah.
Sorry. Ano po yung mga learning nyo from season one na nadala niyo sa
Well, ako, a- ako nagpapasalamat dito kay Gelli. Talagang dami ko natutunan sa kanya. No? Siya yung nagturo sa, sa sana, sana mag-move on na ako, no? Makakuha ko ng ibang proyekto. <laughs>
Ano ba ang gusto mo?
<laughs> Well, uh, well, guys, sabi ko nga as a host, no, marami ako natutunan talaga. No? Marami. Pero ang napakahalaga dito yung na, napapasaya natin, napapatawa, napapangiti natin yung mga kababayan natin. No? Yun yung pinaka, pinaka-importante talaga para sa atin. No? Yung kung nakikita natin sila na kahit papano, kahit papano, ah, napagaan natin, no, yung pasanin nila, nabawasan kumbaga man lang. No? So, para sa akin, yun ang pinakamahalaga.
And ano po yung mga magiging changes ngayong season two?
Ah, changes? Wow, tul- patuloy, patuloy pa rin tayo actually, no? Ganun pa rin naman, siguro may pag- konting pagbabago sa format, no? Dahil nakita natin, ah, medyo nilagyan natin ng mas maraming, ac- ah, ano ba tawag doon, Jelly? Ac- action shot ba yung tawag doon? Yung mga mas maraming action shot na, no? Over dun sa mga discussions. So, ah, oo, more, more actions, oo, yung parang ganun, no?
Oh, less, less talk, more visual.
Ah, yun po yung ano, no? But, but of course, ah, we're trying to look for yung mga stories na community talaga yung, ah, so mapapansin nyo itong mga susunod na storya, more on mas hindi po yung individual but yung community po yung, yung, yung issue, no? Yung bang yung mga problema na pwedeng ganun din ang nangyayari sa ibang lugar, no? Para yung makapanood, pwede nilang sabihin na, ay, pwede pala yung ganyang, ah, ganyang solution, no?
Pwedeng i-adapt.
And then sa, no, sa mga nakapanood, maengganyo rin sana sila na tumulong din, no, kung may mga ganong situation.
The changes would be, well, uh, we'll still be there. We'll still all be there. Pero, um, I guess you'll see me more outside, um, talking to the experts. Dati kasi pumupunta sa amin yung experts. Pero, syempre, these experts, they're all busy. So sometimes, since we need to talk to them, we need their input, pinupuntahan na lang namin sila para mas, mas maganda usapan.
Yeah.
Um, we need more, of course, that's why we have a press con also, para people are aware na, uy, pwede kayo maglapit ng stories, baka mamaya meron pang ma-, kaming matulungan, baka mamaya spread, well, through you guys, baka you can spread it, spread it around para we get more interesting stories, more people that we can help.
Yeah.
Um, and we have, um, new, uh, segment hosts. Um, we've invited different celebrities. Uh, expose din namin sa kanila kung ano yung nangyayari sa Pilipinas. Uh, we've invited, I'm, I'm sure napanood nyo na, eh, well, surprise yung iba.
So, surprise para panoorin nyo. Para panoorin nyo.
Surprise yung iba. Pero si Jennica Garcia, uh, she did a, an episode. Um, we'll be having Andrea Torres and, um, Bea Luigi Gomez.
Bea Luigi Gomez.
Oh, di ba? Mga beauty queen. <laughs> Wala, ibang level na tayo. Oh. Sino pa ba ang gusto natin? <laughs>
Okay, ah, magandang tanghali po. Si Robert po from Manila Bulletin. Ah, hello, Gelli and uh, Pong.
Hello.
Uh, First question, saan po kaya ang strength ng show at nagkaroon ng ito ng season two?
Saan yun?
Sa tulong.
Yung strength po. Mm, strength po ng show.
Sa tulong.
Mm.
That is the, the goal is to help. And I think with everyone who's watching, kung hindi ka man gusto mo makakita ng mga taong mabago yung buhay, o kahit hindi mabago, yung mapangiti man lang, o maibsan man lang ang hirap, uh, feeling ko nandoon yung strength. Or the hope na one of these days, ikaw mismo matulungan din kung meron kang kinakailangan. Feeling ko, that's where the strength is. But that's just my opinion. Ikaw, what do you think?
Well, para sa akin, actually, yung pinaka-importante dito, no, ang, ang gusto natin mangyari kasi is mabalik yung empathy, no, sa kapwa, no. Yung, yung gusto natin mangyari, ma-realize natin na hindi tayo dapat pabigat, no. Kung hindi man tayo pwedeng maging, ah, hindi natin pwedeng mapagaan yung buhay na, ng kapwa natin, dapat hindi tayo at least maging pabigat sa kapwa, no. So, y- yun ang gusto natin ibalik actually, yung, yung empathy, no.
Ganda yun. Huwag kang pabigat.
Yung pong, ah, lahat po tayo magkakakonekta, no? Hindi po pwedeng porke nasa mataas akong bahay, wala akong pakialam kung luma-, malakas yung ulan, kung nababaha sa kalye yung iba, natatraffic, wala akong pakialam kasi maganda yung sasakyan ko, no? Even yung empathy ang gusto nating i-, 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 ibalik uli, no? Kasi, alam nyo, we have to admit, no, yung lipunan natin ngayon, nawala na po yung puso, no? Nawala na yung puso. Siguro sa pagmamadali ng lahat, sa, sa fast pace ng buhay ngayon, so wala na, nawala na yung gano'n, no? Yung, yung hindi mo na nakikita, no?
Yung mga pinagdadaanan ng iba.
Pag, pag, paglabas mo ng umaga, nagmamadali ka, dire-diretso, paggabi. So hindi mo na nakikita yung mga dinadaanan mo, hindi mo na alam kung ano yung mga paghihirap na dinaraanan ng ating kapwa, no? So, more than anything else, yun yung gusto nating itatak, no? Yung programa natin, yun yung gusto nating, ah, maging s-, mag, maano sa ating mga kababayan na hindi po tayo at least pwedeng maging pabigat sa kapwa natin, no? Kailangan, kung hindi natin magawang maibsan, map-, mapagaan yung buhay nila, at least hindi tayo maging pabigat, no? Lahat po tayo connect-konektado, no? Hindi ibig sabihin na wala ka nang pakialam, no? Yung sabi ko kanina, porke mataas yung bahay ko, wala akong pakialam kung malakas yung ulan, no?
Mga ganon, no? So dapat alam po natin, lahat po ng action natin, eh meron pong consequences para sa ating mga kababayan.
Miss Gelli, um, lagi mo kasama si Manoy sa T V, so hindi ka ba na-inspire sa kanya na, hmm, parang pwede rin akong tumakbo at gawin yung
Ayun.
Hindi ako pwedeng tumakbo.
kaya kong gawin <laughs> yung
Hindi, hindi
Matagal ko.
ginagawa niya?
ikagaganda ng, uh, <laughs> ng komunidad ang pagtakbo ko. <laughs>
Pero mukhang pwede naman dahil uh, talagang, oh.
Pwede.
Puro opinion lang ako.
Pwede. Pwede, pwede.
<laughs> Hindi, hindi kaya ng powers ko yun.
Ayun, kung ano, what, what do you think? Pwede ba siya?
Pwede, pwede.
Oo.
Actually, pwedeng pwede talaga, no? Ang tagal ko nang sinasabi, no? Pwedeng pwede.
Ah, okay. Oo.
<laughs> Pwedeng pwede.
Puro, puro salita lang ako.
Okay. <laughs> Okay, maraming salamat. Ay, sige.
Pwedeng pwede kasi si Gelli, siya, isa siya sa talagang, ang pinaka-importante kasi actually sa, sa lahat ng bagay, yung may puso, no? So nakita ko yung kay Gelli talaga, no?
Yes, mukhang meron naman sa kanya.
May puso sa lahat, no? Lalo na pagdating sa public service, kailangan may puso. So pwedeng pwede talaga siya. <laughs> May puso.
<laughs> Salamat po. <laughs> Congratulations.
Parang siya may puso.
Hi, Sir Wilbert and Miss Gelli. Oo. Um, kasi yung the title, ay, Janice Navida po of Bulgar. Um, yung title po kasi ng show is Si Manoy ang Ninong Ko. Parang all year round to, hindi lang pamasko. So hindi po ba kayo nape-pressure na maraming tao ang gustong humingi ng tulong? And how do you choose po the people you help? Um, kailangan po ba may mga criteria? Kasi sa akin lang po maraming hu- gustong humingi ng tulong pero wala po akong maibigay.
What more sa kanya?
So pwede, baka po pwede kong i-refer sa inyo.
What more sa kanya? Oh?
So paano po pipiliin yung mga taong tinutulungan nyo?
Well, una sa lahat actually, no, wala tayong pinipili, no. Ah, ibalik ko lang, bakit po Manoy, no? Kasi nung, nung naisip po natin yan, no, pinag-uusapan, ang gusto ko kasing malaman ng lahat actually is, yung Manoy kasi parang kuya, di ba? Parang somebody na pwede mong takbuhan, pwede mong sandalan, pwede mong puntahan anytime, no? So yun po yung pinaka-konsepto actually. Gusto ko actually ipaalam sa lahat na meron kayong Manoy, no, nandyan. No, bukod sa pagiging Bicolano ko, kasi doon sa Bicol, ah, laging Manoy, Manoy, no? Ma- Manoy, o sa kuya, kay Manoy, no?
Ah, ganun ba sa Bicol? Ah.
Parang yun yung takbuhan mo, yun yung elder, no? So gusto kong ipaalam actually sa lahat na meron kayong takbuhan anytime, no? Pag meron kayong mga problema, meron kayong mga pangangailangan, meron kayong tatakbuhan, no? Lalo na, no, ang akin talagang tinututukan ngayon, pag-iikot ko sa buong bansa, isa lang talaga yung, yung takot, pangamba, yung hinaing ng ating mga kababayan, yung pong takot na magkasakit, no? Dahil pag nagkasakit, Apektado yung kita. Bakit? Hindi makakapasok. Yung magbabantay sa'yo, hindi rin makakapasok. Ubos yung ipon. No? Baon sa utang. Bakit? Kailangan ipangutang yung pambayad sa ospital, pambili ng gamot, no? So yun yung talaga tinututukan natin. Talagang yan ang gusto ko mangyari, no? Napakaraming programa ng gobyerno, may mga batas tungkol sa no balance billing. Pag ikaw ay nagkasakit, pag miyembro ka ng PhilHealth, dapat wala kang binabayaran. Pero lahat po to hindi po nangyayari. No? So yan po yung tinututukan natin. Kaya yung pong naisip natin, si Manoy, tungkol din dun sa tanong ninyo, lalo na po pagdating po sa mga medical assistance, mag-message lang po dun sa amin pong official Facebook page, no? Dun sa aking Congressman Wilbert Lee, o kaya sa Agri Party List, o kaya sa Si Manoy ang Ninong Ko na Facebook page. No? Lahat po yun sinasagot natin. Meron po tayong ah, parang call center na nga eh, dahil sa dami po ng mga, or pwede po idaan sa inyo, i-refer po ninyo sa amin, nangangailangan ng wheelchair, ah, walker, mga maintenance medicine, lahat po yan pinapadala agad natin. And tayo lang po yung hindi nagre-require na pumunta sa opisina yung humihingi. No? Talagang ah, ah, through text, through messenger, padala lang po ninyo.
Pinapadala?
Kung nasa hospital, padala lang ninyo yung medical abstract para malaman natin na kung talagang may sakit. Kasi marami na rin po ngayong, alam na naman ninyo, <laughs> scammer.
Maraming scammer, aminin na natin.
Okay? And sa ang hospital, no, padala niyo yung billing statement. Then kami na po yung tumatawag. And then automatic kami na po through online ang nag-negotiate niya kung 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 ah, guarantee letter yan galing sa pamahalaan. So code na lang kung kung ibang pamamaraan, diretso na kami nagkikipag-usap sa hospital. Kasi alam mo, napakarami po ngayong ah, ah, nung, nung Sunday lang nga, kasama ko dito yung aking ex-girlfriend, no?
Oo. Ayan yung ex-girlfriend niya si Del.
Paglabas namin na
Oh.
<laughs> Pag paglabas namin ng simbahan, ah, meron pong naka-wheelchair doon na na bata.
<laughs> Si Missus
Tapos may may ano pa, may karatula.
Ay, yung Sunday.
Tapos na deaf and mute na raw dahil sa leukemia at pitong buwan daw na nakoma. No? Na-comatose daw, no? Nandun yung yung mother and everything. So tinulungan ko agad, tinulungan namin, in-arrange ko and everything. Only to find out na few months ago, lumapit na pala yung sa opisina namin, the same picture, exactly the same ah, tao.
Ito yung kinukwento mo no Sunday? Fake pala?
Oh, oh, yung kinukwento ko sa'yo na tinu- fake pala, no?
Fake pala?
Scam pala.
Paniwala, paniwala pa siya no Sunday.
Scam pala, may leukemia. Scam pala, only to find out na nung pagbalik ko sa office, pin- pinatutulungan ko na, Sa first thing in the morning ng Monday, tulungan nyo, arrange sa hospital, everything.
Oh my God!
Only to find out na racket pala ng nanay na yon.
Di na.
Yung, yung bata, naka-wheel, uh, oh, kinukwento ko.
Di na. Di ba yun ang kinukwento niyo no Sunday sa taping?
So, napakarami pong ganito, no? Pero, ang sinasabi ko, hindi po pwede nating pagsama-samahin yung mga mabubuting nangyayari, mansanas, sa isang bulok, no? Di bale nang meron tayong mga ganyan, no? Basta mas marami tayong natulungan, no? Hindi pwede nating i-generalize, no?
Oh my God.
Pero, well, bilang pag-ingat din, yun na nga, no? Kailangan ipadala nyo sa amin through text messages or, or yung detalye para kami po yung pupunta sa hospital and everything, no? Kasi napakarami. Hindi rin natin masisisi sila bakit po nila ginagawa to. Wala naman sigurong gustong, gustong manloko ng manloko ng kapwa, di ba?
Ay, di, bad yun.
Hindi naman siguro gusto ng tao yun na manloko ng manloko. Loko, dala po ito, tulak po ito ng kahirapan. No?
Si Manoy ang Ninong Ko ngayong linggo.
Kahirapan. Bakit po nangyayari yan? Eh may pera naman po yung gobyerno. Kaya we must demand better.
Ayan na.
Mahirap na nun, talagang ako na lang talaga yung bumuhay sa akin.
Ano yan? Anong nangyari? Ba't na-on?
Pag-uusapan, aaksyonan dito lang sa Si Manoy ang Ninong Ko ngayong linggo.
Ah, okay. Para bukas.
Mahirap na nun, talagang ako na lang talaga yung bumuhay sa akin.
Pag-uusapan, aaksyonan dito lang sa Si Manoy ang Ninong Ko ngayong linggo.
So yun yung aabangan natin sa mga episodes po namin na ito actually episode na to ay bukas eh.
Bukas. Bukas. Ito yung Golden Days.
Yes.
In, in, in time for Father's Day.
Yes. Father's Day.
Father's Day. O, ayan pa.
Ayan.
Miss Janice, follow up.
Okay, so may follow-up question ako. So si Sir Wilbert, kung parang si Sir Wilbert, um, never-ending ang pagtulong. Si Miss Gelli ba, pag ganun na-scam ka, willing ka pa rin tumulong?
Oo naman, pero mas magiging mas maingat. Sana lang yung mga tao, parang I know we all need help. But uh, sana we do it in uh, yung sa maayos na paraan. Yung integrity naman. Huwag naman natin pabayaan yun. Um, para naman yung mga talagang nangangailangan ng tulong, ay mas madaling matulungan. Kasi every time there's a scammer who does this, it makes people who are able to help doubt and hesitate. So, syempre, ba, tama, tama yung sinabi mo, sige na nga, ayaw naman ng tao talaga manloko, kaya lang kailangan lang talaga. Pero kung nakita niyo, yung, yung kwento niya, kinukwento ngayon ni Manoy, last week, kinukwento niya sa akin na grabe, galing lang ako sa simbahan, nakakaawa, yung ganito, tutulungan nga namin eh. Tapos, scam pala. So nakita ko yung reaction niya last week, tapos ngayon, malalaman mo, scam, parang nakakapanghina ng loob na gusto mo na nga tumulong, tapos lolokohin ka pa. Pero hindi tayo dapat mawala ng loob.
Ituloy pa rin natin ang pagtulong. Pero let's just be more uh, vigilant in trying to find out na accurate nga yung kailangan, na talagang may sakit, o talagang nangangailangan. Huwag lang natin basta lang bigyan.